Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa liblib na baryo ng San Miguel, may isang malaking kawa na nakatambak sa likod ng lumang bahay ni Aling Marta. Ang kawa ay itim na itim at tila may luma at makintab na marka ng mga dating niluto nito. Bagamat wala nang nagluluto dito, ang kawa ay nanatiling isang misteryo sa mga taga-baryo. Sabi-sabi ng mga matatanda, ginagamit daw ang kawa noong panahon ng mga Kastila sa mga malalaking handaan. Ngunit may mas madilim na kwento ang mga matatanda tungkol sa kawa. Ayon sa kanila, ito raw ay naging bahagi ng ritual ng mga aswang noong araw. Ang sino mang lalapit sa kawa sa gabi ay hindi na muling makakauwi. Si Lito, isang batang may angking katapangan, ngunit labis ang pagiging mausisa, ay madalas maglaro sa paligid ng bahay ni Aling Marta. Napansin niya ang malaking kawa na tila napabayaan at naisipan niya itong tanungin kay Aling Marta. "Aling Marta, bakit po ba hindi na ginagamit ang malaking kawa sa likod ng bahay niyo?" Tanong ni Lito habang iniinom ang baso ng malamig na tubig na inabot sa kanya ng matanda. Tumingin si Aling Marta sa kanya ng matalim at mabilis na binawi ang ngiti sa kanyang mukha. "Lito, huwag mong pakikialaman ang kawa na yon. Hindi mo alam ang sumpa na nakakapit diyan," sagot nito. Ngunit sa halip na matakot, lalong naging interesado si Lito. Kinausap niya ang mga kaibigan niyang sina Jojo at Kiko para balikan ang kawa pagkagat ng dilim. Gabi na nang magkita-kita sina Lito, Jojo at Kiko sa likod ng bahay ni Aling Marta. Bitbit nila ang mga lampara at isang kahoy para sa proteksyon kung sakaling may masamang mangyari.
"Sigurado ba kayo dito?" tanong ni Jojo habang nanginginig ang boses. "Oo naman, wala namang mangyayari. Mga kwento lang yun ng matatanda," sagot ni Lito, kahit na siya mismo ay kinakabahan. Paglapit nila sa kawa, napansin nilang tila nag-iiba ang hangin sa paligid. Biglang bumigat ang paligid at nagkaroon ng malamig na simoy na tila may kasamang paninindak. Habang tinitingnan nila ang loob ng kawa, napansin nilang may kakaibang likidong umaagos mula dito. Malapot, itim at may kakaibang amoy. "Baka tubig lang yan," sabi ni Kiko, habang pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit nang subukang hawakan ni Lito ang gilid ng kawa, bigla na lang itong uminit ng husto. "Aray, ang init!" sigaw ni Lito habang tinatanggal ang kamay niya sa kawa. Habang naguguluhan sila sa nangyayari, biglang nagkaroon ng malalakas na kaluskos mula sa mga damuhan. Lumabas mula sa dilim ang isang matangkad na nilalang na tila hindi tao. Ang mga mata nito ay pula at ang katawan ay baluktot na parang kahoy. Ang nilalang na ito ay may hawak na patalim na tila kinuha mula sa kawayan. "Umalis kayo rito," sigaw ng nilalang habang naglalakad papalapit sa kanila. Sa sobrang takot, nagtatakbuhan sina Jojo at Kiko pabalik sa baryo. Ngunit naiwan si Lito na tila napako sa kanyang kinatatayuan. Ang nilalang ay biglang naglaho. Ngunit ang kawa ay nagsimulang gumalaw ng mag-isa. Ang likido sa loob nito ay nagmistulang buhay at unti-unting bumalot sa mga paa ni Lito. Sumigaw si Lito, ngunit walang nakaririnig sa kanya. Kinabukasan, nagtanong-tanong ang mga magulang nina Jojo at Kiko kung nasaan si Lito. Ngunit hindi nila ito mahanap. Pumunta sila sa bahay ni Aling Marta at nakita nilang naroon ang kawa.
Ngunit ang kakaiba, mukhang bago ito at malinis na malinis. Parang walang nangyari noong gabi. "Nasaan si Lito?" Tanong ng ina ni Lito kay Aling Marta. "Hindi ko alam. Baka nasa gubat lang," sagot ng matanda. Ngunit may kakaibang ngiti ito sa kanyang labi. Simula noon, walang sino man ang naglakas loob na lumapit muli sa kawa. Ngunit bawat gabi, sinasabing may naririnig silang tinig mula sa kawa, umiiyak at sumisigaw ng tulong. At sa tuwing maglalaho ang isang tao sa baryo, napapansin nilang ang kawa ay nagiging mas makintab at mas mukhang bago, na parang nililinis ng dugo ng mga nawawala. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.